Hello mga ka-technician, meron naman po tayo isang machine na hindi gumagana. Itong Douh mixer na ito, hindi siya gumagana dahil nung chinek up ko, ang problema nito ay ang kanyang starting capacitor. Yan, na-check up ko na yan, tinester ko tong isang running capacitor. Medyo okay naman siya. Tapos ito, starting capacitor. Yan, 300 microfarad and 250 volts. Hindi siya gumagana. Lagi siya nagtitrip. Buti na mayroon siyang safety switch. Ngayon ito ipapalit ko sa kanya itong binili kong bago na starting capacitor. Kaya lang medyo malaki. Ito yung running capacitor. Palitan natin itong starting capacitor. Tingnan natin kung gagana. So ayun na nga, after 1 minute ay kabit ko na itong capacitor, itong starting capacitor lang. Yung running capacitor hindi ko na pinalitan yun, pero yan, susubukan natin ngayon kung gagana na siya. Kasi kahapon hindi siya gumagana. Yan, check muna natin. Saksak muna natin itong power supply, 220 lang to. Ayan, safety switch, and then ikutin natin. Yon, di ba gumagana na? O yun, dahil hindi lang siya na makakaya ng starting capacitor. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. Musiko Ako TV. Thank you.